Hello mga katekno, meron naman tayong may problema dito na battery pack. Ito, makikita nyo. Ano yan? 60 volts. Tapos 24 amperes. May problema siya kasi wala nang output. Kaya tinanggal ko na tong BMS niya. Tapos chinek ko naman yung connection niya from galing sa negative to battery 1, battery 2, battery 3, hanggang ano kasi to eh, 20S to, kaya 20 pirasong battery yan. So ganyan hanggang sa dulo, okay naman lahat ng connection. Kaya ang salarin dyan, ito may problema. Oh, kasi pag iti-testing mo to, nakakabit lahat yan, lumalabas na ng 30 to 15 volts, hindi na umabot ng 62 o 60 pataas. Kaya kung ganyan ang ma-encounter nyo, okay naman yung mga connection dito sa battery pack nyo. Ayan, lahat. Okay naman, check nyo na kaagad yung BMS nyo. 20S. Tapos kung may problema siya, ay di palitan na lang po. So, ganun na lang po. Maraming salamat. Don't forget to subscribe para makatulong naman kayo sa channel ko lumago. Maraming salamat po. God bless.